Good morning mga kaibigan. Ah, paalis na tayo. Daming basura dito sa labas ng gate. Ano ba naman yan? Oh, may mga aso na naman dito sa ano, ayan, sa tulay. Ito. Alam ko kanina itong mga aso na to eh. Pag hindi pa to nila itatali, papangalanan ko na itong mga to eh. Oh. Papangalanan ko na to kung hindi nila itatali itong mga aso nila dito. Nakaka, ano eh, nagkakalat ng dumi. Pasintabi sa mga nagmemeryenda dyan. Nag-almusal at kumakain, pasintabi. Daming dumi ng ano, aso. Oh, tingnan mo, may isa dito ng ano. Buti yun dito sa tapat na itong bahay na to, hindi na pinapalabas. Binidyo ko nung ano yun, pero hindi ko na-upload. Ayan mga kaibigan, ang daming tae dito ng aso. Ayan oh, oh. Ba? Oh. Mga ano na aso yan eh. Oh, tingnan mo, may mga aso diyan oh. Paano ka hindi ma-aksidente diyan oh? Pinahaya, hinahayaan lang sa mga may-ari ng aso. Nandyan sila sa ano. Buti kung tinatanggal na yung tae ng aso. Oh, nandito pa yung ano, kulay itim na aso. Hanggang ngayon hindi pa inaano yan oh. Ayan oh. Oh, nasa kaliwa ko. Oh. Itong sa kanan ko na brown, nakatali yan. Okay na yan, tinali na. Dati naman hindi nakatali yan eh. Pero ngayon tinali na. Simula nung binidyo ko yan. Na i-upload ko sa Facebook ko lang in-upload kasi. Tapos yung nandito kay ano. Yan, yung nandito ang aso. Wala na. Dahil binidyo ko, nagalit pa siya. In-upload ko sa Facebook eh. Nagagalit siya sa akin eh. Ah, kaibigan. Mayroon pa dito mga ano, mga pasaway pa. Pasaway pa yung mga ano dito. Uh, dito na tayo sa highway mga kaibigan. Medyo ano tayo, medyo tanghali na tayo umalis ng bahay. Kaya medyo ano tayo ngayon. Medyo magmamadali tayo. Pero ingat naman tayo mga kaibigan. Kahit nagmamadali tayo. Ayan, go na. Go na tayo. Hmm, ito pang isa, pasaway. Hindi man lang inaantay yung stoplight na ano, gumo. Kumanan pa, pumasok dun sa gasolinahan. Tapos eh, malapit ng gugo, eh, pag may mga anong driver dyan, sigurado sapul siya dyan. Ito na mga kaibigan.
Medyo hindi ganong matraffic ngayon mga kaibigan ha. Maluwag yung kalsada. Kaya pag ito maluwag yung kalsada mga kaibigan, dito tayo mag ano, doble ingat tayo dito. Kasi kadalasan dito bigla-bigla lang ano, lumalabas kung saan saan iskinita yan. Bigla-biglang lumiliko yan. Mga yan. Ayan mga kaibigan. Malapit na tayo sa pantok. Medyo tricycle lang ang nakaano dito. Uh, medyo may pasaway kunti. Yan talaga. Hindi mo maiwasan yan. May mga pasaway. Parang ako, pasaway. <laughs> Tingnan mo, pasaway ako ngayon. Pero hindi naman ano, hindi naman ako anong pasaway mga kaibigan. Kunting pasaway lang ako. Hmm, tingnan mo tricycle. Gigitnaan pa yung ano. Oh, tingnan mo, may tatawid na ano, hindi nakatingin mga kaibigan. Oh, oh, kababaeng tao mga kaibigan, hindi tumitingin. Hindi tumitingin mga kaibigan, wala pang helmet. Lakas loob. Ano ba naman yan? Bigla-bigla na lang ano, kababaeng tao. Bigla-bigla na lang liliko. E pag mabilis ang takbo ko doon, medyo aabutin ko siya. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye!